Mga maliliit na barko ng B R P Antonio Luna, ibinida sa SEACAT dalawang libo't dalawampu't isang exercise. Pa-like and share po ng video, at mag-subscribe sa channel. Ibinida kamakailan lang ng B R P Antonio Luna o F F one fifty-one Frigate ng ating Hukbong Dagat ng Pilipinas o Philippine Navy ang kanilang mga maliit na barko sa Southeast Asia Cooperation and Training o SEACAT dalawang libo't dalawampu't isang Naval Exercise. Ang mga maliliit na mga barkong ito ay tinatawag na Rigid Hull Inflatable Boats o R H I B. Ang R H I B ay isang uri ng barko na magaan pero mabilis. Meron itong matigas na katawan na napapalibutan sa bandang itaas ng malaking air tube. Ang bawat Jose Rizal class Frigate gaya ng B R P Antonio Luna ay may dalang dalawa nitong mga R H I Bs na ito. Makikita sa mga larawan na ang bawat R H I B ay kayang magdala ng hindi bababa sa lima katao at armado sa bandang unahan ng isang limampung kalibre na Heavy Machine Gun o H M G. Isa sa mga misyon na ginawa ng mga R H I Bs na ito sa SEACAT Exercise ay ang tinatawag na Visit, Board, Search and Seizure o V B S S na kung saan papahintuin nila ang suspetsadong barko. Aakyatin o papasukin ito para maghanap ng mga ilegal na kontrabando o gawain. Ipinakita rin sa mga larawan na pinoste tungkol sa nasabing exercise ang mga limampung kalibreng heavy machine guns ng B R P Antonio Luna. Salamat sa inyong pagnood ng video, iniimbitahan ko kayo muli na i-like and share ito, at mag-subscribe sa channel.